Hello, mga Mars and Pards! Kamusta naman kayo? Sumisipa-sipa naman kayo, di ba? Yung mga buto nyo, gumagalaw-galaw pa. Simulan na natin to. Tapos ng ating masayang food trip sa South, balik na tayo sa trabaho. Ngayon, may isang tanong na matagal kong itinatanong sa akin. Okay? Kawanted, paano ba mag-file ng demanda o reklamo? Nito kasi yan. Feeling abogado. <laughs> Feeling abogado. Serious! <laughs> Disclaimer lang ha. Ito ay based sa aking first-hand experience. Kung may kulang o may kailangang idagdag, please comment down below. Okay? Charis! <laughs> Gawin nating halimbawa ang mga mapanirang post sa social media. Anong gagawin mo kung ikaw ay naging biktima ng isang mapanirang post? Una sa lahat, kailangan mong ihanda lahat ng ebidensya mo, kolektahin ang lahat ng ebidensya na magpapatunay ng cyber libel. Kasama dito ang screenshots ng mga posts, comments, messages, at iba pang electronic na communication. Oh, ano? Ano dapat ang screenshot, di ba? Isa-isahin natin. Sige. Sa ganitong vlog, ang daming napapa-ready, di ba? <laughs> Okay, unang-una, yung post kung saan may paninirang puri. Kasama dapat ang hyperlink o web address ng nakakasirang post. O, handa na ba kayo sa pangalawa? Okay. Yung profile picture ng nag-post para mapatunayan mo na siya talaga ang nag-post. Isama mo na rin ang hyperlink. Gigil na gigil yan, ah. Panghuli, ilan pang mga post na magpapakita na ang account at post na iyon ay pagmamay-ari ng iyong kinasuhan. Tulad ng personal pictures at personal posts, pwede rin kumuha sa comments. Bakit hindi na kailangan lumapit sa NBI o PNP kapag maayos na ang ebidensya mo sa kaso? Kasi tatagal lang ang kaso. Ang karaniwang dahilan sa paglapit sa NBI o PNP ay para makakuha ng ebidensya. Pagkatapos, magpunta sa Office of the Prosecutor at magsampa ng pormal na reklamo. Dapat isumite ang lahat ng ebidensya at magbigay ng pahayag ukol sa insidente. Sana ay nakatulong ito sa inyo. Kung may iba pa kayong tanong o gustong linawin, huwag mag-atubiling mag-comment. Mag-comment lang kayo, ano ba kayo? Huwag kayong mahiya. Comment lang. Cheers!